Ayun, panibagong araw na naman guys. Ayan. Palabasin na natin yung mga young birds para makapag-practice na sila sa labas. Okay guys, ayan na yung anim nating young birds. Tinanggal ko na yung cage dito sa may trapdoor. Ayan. Hayaan lang natin sila dyan. Hayaan natin silang mag-explore. Ayan sila. Yan ang ating mga panlaban kung matututo. Ayan. Ayan. Sige lang. Explore lang kayo. Op. <laughs> Ayun na yung isa. Sige. Nawala ka. Good luck na lang. Pa. Isa. Isa isa. Ayan. Dito na pala yung isa. Ayan.
Ayun sila. Ayun yung apat. Ayun na yung apat. Yan. Sige. Ayan na. <laughs> Ayun. Doon. Saan yung isa? Ayun na. Wala na. Ayun yung isa. Lakas hangin. Practice kayo. Ito, ito, ito pala. Nandito na yung tatlo. Ah. Ayun yung isa. Ito yung dalawa. Ayan. Dapat hindi tumatambay yan dyan. Masasanay. Ito. Ayan. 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 Nagliliparan na. Ayan lang natin sila dyan. Maya maya tatawagin natin. Payat lang talagang ayaw lumipad eh. Medyo um, matututo din yan guys. Ayan sila guys, so nasa bubong. Kamote. Okay guys, ayan na yung iba natin. Pumasok na yung iba dyan kanina. Nilabas ko lang ulit. Ayan o. Ayan na, ayan sila. May isang nawawala eh. Ayan yung si Payat nasa labas. Ayan, nilabas ko na to. Yung isang Checkered ang nawawala. Baka nasa bubong pa. Mamaya tatawagin na natin. Tambay pa sila dyan. Ayan na sila. Tawag na tayo. Yung isa andun pa rin si Payat. Yung iba andito na sa loob. Kumakain na. Ayan ito. Sa ayan yung isa. Nasaan? Ayan. Ayan. Pumasok na rin yung isa. Ito. Dito pa. Ayan. Papasok na itong dalawa.
There's a third one up here.
Ayan, may isa pa pala dito. Ayan.
Look, it's a bird.
Pasok dun. Pasok dun. Pasok, pasok dun. Pasok. Mm-mm-mm. Huwag mong pabayaan mo. Pabayaan mo yan.
Hey, bird poop!
Move, move, move.
Hey!
Ang kulit mo kasi. Ayan, maghugas ka dun.
Okay.
Go, go, go. Nanginain kasi ng mga patuka dito. Ang dami kasing patuka. Lilinisin nga natin yan. Ayan. Ito mga ebak-ebak. Ito mga patuka. Oh. Okay guys, kompleto naman. Ito na yung mga inakay. one, two, three, four, five, tas six. Ayan, nasa labas pa. Si Payat. Okay. Natra-trap train na natin sila. Konti na lang magre-range na yung mga yan. Okay guys, ayan na. Kompleto na yung ibon natin. Pumasok na rin si Payat. Kaso, naubusan na siya ng pagkain. Yan ang mangyayari pag late ka pumasok. Bukas check natin kung malilate pa rin siya pumasok pag nagtawag tayo. Okay, thanks for watching guys. Please like and follow.